So ito po yung kumpletong sangkap natin gagawing buko pandan na salad. Siyempre po itong ating pandan, kukuha lang po tayo ng dahon niyan. So ito po yung ating pandan. Tapos buko, all-purpose cream, tapos condensed milk, ano, yung malapot, cheese, gulaman, tapos tubig dahil kailangan mabuo muna yung ating gulaman at yung ating mangkok. So ito po yung kumpletong sangkap ng ating gagawing buko pandan salad. Ito ang ating pandan, hugasan po muna natin. Kukuha tayo ng kanyang mga dahon. Ayan. Ayan po, no? May mga ugat-ugat na yung pandan na yan. Pagkatapos natin kumuha ng kanyang mga dahon, ay ating itatanim. Puputol-putulin natin ng pandan. Ayan. Nang sa ganon ay mas malasa, no? Puputulin po natin. Yan. Okay. Yun. Ito yung ating gulaman sa tubig, no? Sa ating maliit na kasirola. Yan. Tapos haluin mabuti yung gulaman. Yun. Dapat halong-halo siya. Alright. Natin ating kalan. Yan. Low fire lang po. Lulutuin natin para magbuo-buo itong ating gulaman. Haluin. Yun. Ngayon ang dahon ng pandan, no? Pampabango, pampasarap, at pampalasa. Ayun. Low fire. Halo-haloin natin. Yan. Eh, hintayin po natin ngayon hanggang kumulo, no? Yan, para maging buo-buo yung ating gulaman. Okay, ngayon ay tatanggalin natin ang pandan. Malapot na po, ano, yung ating gulaman. So ngayon ay tatanggalin na po natin yung pandan. Ang bango po, yung usok pupunta sa akin, napakabango ng pandan. Lagyan na natin yung ating gulaman ito sa ating ulmahan. Yan, lalagyan na natin ating gulaman. Matapos yun, malapot na po siya, oh. Malapot na siya. Kanina ay bahagyang napakuluan. Nang sa ganun ay madali po nating mapira-piraso, no? Ayan po yung purpose. Kaya po natin na pinalapot muna ang ating gulaman.
Itong ating gulaman ngayon ay palalamigin para tumigas, ano? Kapag malamig na yan, mas maganda siyang ilagay sa freezer. Yan, para mas mabilis siyang tumigas at madali siyang maiwa, no? Dahil mabubuo-buo mamaya yan. Tapos nating mapalamig yung ating gulaman ngayon ay iwa-iwa na siya ng maliliit. Yan. Nang sa ganon ay ihalo po natin, mimix po natin sa ibang sangkap, no? Yan. Kanina pahaba, ngayon ay ano naman sa kabilang side. Sa ganon ay maliliit yung kanyang hiwa. Ayun. Ating gulaman matapos siyang mapalamig at tumigas na siya. Yan. Ay natin ng buko, ha? Ating lalagay sa mangkok. Yan. Ating buko. Alright. Tas ng buko, itong namang cheese. Yan. Pag-halu-haluin lang po lahat ng sangkap. Ayan, cheese. Tapos yung ating condensed milk, no? Malapot na gatas. Nang sa ganon ay mas masarap. Ayun. Tapos ito naman ang ating all-purpose cream. Yun. Ating all-purpose cream. Alright. Tapos naman yung ating gulaman. Yun, no? Alright. Tapos, imimix lang po ngayon yan, no? Pag-halu-haluin lang po ng ganyan ang lahat ng ating sangkap, no? Yan. Halu-haluin po natin. Ayan, ganda po ng texture ng ating pangimagas. Ayan, no? Pag halu-haluin hanggang ma-mix ng mabuti, no? Yan. So, ito po, mataas po nating i-mix, ano? Paghalu-haluin itong ating lahat ng sangkap ng ating buko pandan salad ay ilalagay natin sa ref para palamigin, no? Yan, lagay po natin sa ref, palamigin po natin ng mga ilang oras. Nang sa ganon ay masarap siya. Okay, matapos ang 3 oras na pagpapalamig sa ref. So ito na po, kunin na natin ating salad, no?
Po, ating salad. So, ngayon po ay itetest ko na yung ating bagong gawang salad na buko pandan, no? Ay, yung buko muna, at saka yung kanyang gulaman. Ang sarap. Yung cheese, yung kanyang cheese, ano, ang linamnam. Tapos, lasang-lasa yung pandan dahil kaka-harvest lang, ano?